Narito ang naging panayam kay Bokal Attorney Jeamie Salvatierra ng San Pedro City, Laguna, kandidato sa pagkabukal ng unang distrito ng Laguna. Okay, ah, magandang araw po, ah, Bokal, at ah, nais ko lang pong malaman, no, ah, this is the first time na tatakbo ka bilang board member ng ah, San Pedro, right?
Magandang araw po. Tama po.
Tama. Okay, ma'am, anong dahilan at ah, nagustuhan mong pumasok sa politika?
Magandang tanong po yan, no, ma'am. Ako po, simula po nung bata po ako, talagang aktibo po ako sa ah, student, mga body, ah, lahat po ng organisasyon, simula elementary, high school hanggang mapa-college po. Pangarap ko una maging presidente ng Pilipinas. Kung tatanungin niyo ako ng pangarap ko.
Oo.
Kaya sabi ko, ah, kailangan ko hong ang paraan ko po para makapasok at syempre paano pa ba yung best na maka, malaman mo yung batas, di ba? Kung hindi ka nag-aaral ng batas. Kaya po ako nag-abogasya. Ako po ang unang-unang ah, sa pamilya namin na lawyer. Kaya po talagang gustong-gusto ko po talaga na makatulong at ah, kung ano man po ang kaya kong gawin para po sa bayan natin.
Okay. Ah, oo.
Pangarap ko po ito. <laughs>
So yung vision mo, ah, nais mo maging ah, ah, presidente sooner or later for the near, near future, yun ang gusto mo maging presidente ng Pilipinas.
Yun po yung... Eh kung bibigyan mo tayo ng pagkakataon tulad doon ng nangyari po ngayon, eh syempre hindi naman po ako tatanggi kung yun naman po ang ano.
Oo, oo.
Pero yun po sinasabi ko, yun po yung pangarap ko nung maliit pa ako. Kasi para ho sagutin yung tanong nyo kung bakit ko ginusto pumasok sa politics, eh talagang pangarap ko ito, makatulong po.
Oh, passion mo talaga.
Opo, opo.
Okay. Ah, ma'am, kung sakaling ay ikaw na po ang ano, siyempre positibo na tayo na board member ka na natin, no?
Sana po.
Okay. So ano po yung mga magagandang programa at mga batas na pwede mga ibi- na gawin para sa ating mga mamamayan, lalong-lalo na sa pag-unlad ng ating ah, bayan at lalawigan?
Mm. Opo. Sige. Tama po. Ngay- Sa ngayon po, no, um, di ba bago na po ngayon, hindi na lang po, ah, hindi na po kasama ang uh, Biñan at Santa Rosa. San Pedro na lang po ang aking nire-represent. Although, syempre, pagdating po sa Sangguniang Panlalawigan, buong Laguna pa rin po. Ah, sa tamang panahon po, ilalahad ko po ng buong buo yung plataforma ko. Sa ngayon po, ang mga naisip ko pong gusto ko hong talagang palakasin, ah, dahil ang pangalan ko ay J E A M I E, no? J po is for jobs. Talagang kailangan po uh, mas strengthen po yung mga uh, labor laws natin, syempre benefits natin sa mga workers, kung pwede pong bigyan ng mga medical benefits po kahit yung mga barangay employees, is number one po yan. Kasi madali po magsabing mag-implement po ng mga batas. Kailangan din po i-verify kung meron ho bang allotted budget, di ba? Para naman uh, talagang implementation and execution talaga po magtuloy-tuloy. So J is for jobs, E po is for uh, education. Isa po sa mga programa namin ni uh, Vice Gov Karen Agapay po, no, Uh, ating susunod na gobernadora ay magkaroon po talaga ng uh, free scholarship po talaga sa mga estudyante kasi alam niyo naman po, no, na talagang makakaahon sa hirap po ang ating mga kababayan kung meron silang pinag-aralan talaga. So ang letter A po natin is assistance. Siyempre, familiar naman po tayo sa mga ongoing po mga assistance ngayon, medical, whether medical po siya or uh, sa school po, no, yung mga, mga A K A P, yung mga G L natin, guarantee letter, tutuloy lang din po natin yan. So, ang M po is for medical. Uh, kaya ko po nabanggit yung medical kasi alam niyo naman po, ang kalusugan number one po yan. Aanhin niyo po uh, ang, ang lahat ng mga material na bagay kung hindi ho kayo healthy, di ba? Kaya sana po yung mga hospital uh, assistance po natin matuloy at palakasin po natin, paramihin po natin para marami pong makinabang. Ang sinasabi pong ganyan na medical assistance po, no, syempre nandyan po yung bilang board member po, alam ko po may mga naka-allot po uh, sa amin na mga for wheelchair, medical apparatus. Sisiguraduhin po natin yan na lahat po ng programa at pondo ng pagiging bokal po, bababa po talaga sa tao po, no? So letter I po is for intellectual, ano, um, uh, yung programa ko po kasi syempre as a lawyer, as a licensed real estate broker, appraiser and consultant po, uh, talagang maganda po na uh, palakasin at uh, magkaroon po ng uh, mga seminars po sa lahat ng mga um, Laguna, uh, mga barangay. Uh, at example lang po, no, kunwari yung parliamentary procedure. Maganda po na malaman po kahit magsimula tayo sa mga S K, yung mga kabataan natin, alam nila kung paano yung tamang pag-conduct po ng mga meetings para mas, mas productive po, no, at uh, mas effective. So yung mga ganun po, kung ano pong pwede kong programa bilang yun na po yung mga pinag-aralan pong batas, eh, kakalat po natin yan. At uh, gagawan po tayo ng seminar, free legal consultation and notary naman po. So last po is letter E. So excellence po, no? Kung bakit ko nasabi excellence, uh, pasok po dyan yung mga nasa youth natin especially. Um, yung sports po, syempre, and uh, yung cultural excellence natin. Isa po kasi sa mga gusto ko po talagang programa, eh, masuportahan po ang ating arts and cultural uh, mga aspect po, no? Yung um, meron pong nakapag-suggest po sa akin na pag-usapan po namin, ang tanawag po namin dito ay space. Uh, magkakaroon po ng space. Bago lang po ito. Uh, San Pedro Arts and Culture for Excellence. So gusto ko po merong center kung saan po pwedeng libre lang po na pumasok po ang mga kabataan. Gusto nilang mag-aral, uh, gumamit po ng wifi para sa walang access po, no, sa teknolohiya ngayon. Kung gusto ho doon mag-free painting, yung mga conduct po ng music, ganun. At talaga pong it's a, it's a space po for cultivating arts and uh, cultural excellence po. Yun naman po. So, Yun lang po yung naisip ko, anim. Pero sa lahat po ng ikot ko, alam po ng mga kababayan natin yan dito sa San Pedro, talagang tinatanong ko sila isa-isa kung ano po yung kulang, kung ano po gusto nila, ano po programa. At naka-take down po yan, kaya kung papalarin po, eh, yan po ang mga priority ko po mga programa.
Okay, oo.
Mm-hmm.
Ay, what about po sa mga infrastructure project at the same time, ah, um, magagawa rin po ba kayo ng mga batas, ah, ordinansa regarding sa mga traffic rules and ah, sa mga ah, violators, sa mga ganun pang street, kumbaga sa community at sa iba pang mga ah, iba pang mga batas na maangkop para naman sa ating mga komunidad.
Mm-hmm. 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 Opo, kung, kung kakailanganin po kasi, um, marami, ngayon sa ngayon po, syempre yung mga existing naman po dyan, nakabase lang po tayo sa kung ano din po ini-implement ng national.
Ano po ba yan? Ayan, oo.
Kaya okay naman din po yun.
Sa mga peace and order. Tsaka sa
Mm-mm, sa mga peace and order. Okay naman, a- ako po sa palagay ko po, eh, ah, okay po at ah, maayos po na implement dito sa San Pedro po ang traffic rules and regulations. So, so kailangan po rin na ayusin lang po na i-make sure po na syempre, ay naiwas po yung bribery at corruption.
Oo.
Yun lang naman po siguro.
Oo, yun nga, oo, yun nga yung sa
Opo. Pero so far po, tahimik naman po dito sa San Pedro.
Oo, oo.
Mm-mm.
Kasi ang kasi sa ibang ah, lugar, ah, may mga siyempre kailangan din na may mga bagong ordinansa na mula sa inyo, yung mga gano'n, bilang ah, isa sa mga bokal ng bayan, ng, ah, ng lalawigan.
Mm-hmm. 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 Opo.
Siyempre, may mga focus din kayo na iba pang priorities.
Opo.
Ano po ba yung mga priority project na yan na ah, batas na pwede natin iangkop sa ating komunidad?
Sige po. Mm-hmm. Sige po. Salamat po sa tanong. Ah, syempre, yung natanong niyo po yung sa infrastructure, no?
Ah, tapos na po yun.
Opo. Siyempre po, ah, pagdating po sa Sangguniang Panlalawigan, mag, ah, magkakaroon po yan ng assignment or election for kung ano-ano po pong chairmanship committee po, eh, di ba?
Mm, oo, oo.
So, ah, sig- siguraduhin po natin kung saan po tayo malagay, susuportahan po natin kung ano man pong programa. Kung nandun po tayo sa infra, sa finance, or sa education, sa labor, ayan po. No? Pero, ah, isa po sa priority at ah, nakikita ko pong maganda pong ma-focusan yung mga solo parents po talaga.
Yes, oo.
Ah, as a solo parent din po myself.
Ako rin.
Opo.
<laughs>
Um, na pinag uh, inaral ko na rin po yung mga ibang na-i-implement at effective naman po sa ibang syudad. For example lang po, no, yung mga first and fourth Sundays po na ah, magkakaroon po ng twenty percent um, discount sa mga restaurants. Ah, malaking bagay po yun sa mga solo parents kasi binibigyan pa ng importansya na mag-bond pa kasama anak, kasama ang pamilya.
Mm. Mm.
So pareho din po siya ng discount, diba, sa P W Ds and sa mga seniors. So yun po, para hindi naman po umalma ang uh, ek- ah, economic ano, side natin, yung mga negosyante, di ba? Lagi yung magkakaroon ng consequence, di ba?
Oo.
Kahit first and fourth Sundays lang, di ba? Hindi naman po kasi kung marami po magre-register as solo parents, di ba?
Mm.
Uh, syempre maapektuhan po yung balance. Ah, isa po sa dagdag po sana na um, ang tawag po doon, ah, ma- madagdagan po na category as a solo parent.
Mm.
Diba dadagdagan po ngayon yung mga solo parent na nasa abroad po, yung ah, ibang mga, yung mga partners, wala po. Paano po yung mga partners na talagang ah, walang-wala akong trabaho dahil may sakit, critically ill?
Mm.
Diba pag gano'n, no, tinataguyod mo rin yung sarili mo, ay yung pamilya mo ng mag-isa, ng sarili mo lang.
Mm.
So siguro dapat po pala kasi na aralin po natin, no, ah, kung paano po yung talagang pagiging solo parent, ah, not really just because hiniwalayan ka, iniwan ka, yung talaga pong ikaw ang nagtataguyod sa pamilya. So kung gano'n po sana mabigyan po ng mas magandang ah, programa, mga benepisyo, lalo na po sa mga anak, diba? Scholarship, livelihood. Yan po yung gusto kong priority.
Mm. Mm.
Women empowerment, syempre.
Yes, oo.
Bilang babae din po.
Na, kasi mm, sa solo parent may criteria, di ba po?
Opo. Yes po.
Kapag daw, paano po pagka isang anak, tapos hindi naman kin afford naman na pa, ano ha, paaralin o whatever, eh, pwede maging qualified para doon sa mga beneficiary ng solo parent.
Pag-iisa lang po ang anak?
Yes, so, kunyari, oh, kasi wala siyang trabaho, whatever, ano, tapos ah, may isa siyang anak, gano'n.
Hmm? Ah,
Kasi minsan may, yun yung pinagtatanong na, namin eh, na,
totoo po. Yung, yung criteria po kasi, di ba, bago po magkaroon ng solo parent, ini- ini-interview po talaga.
oo, kailangan marami daw, maraming anak.
Kaya parang ah, sinasabi ko, kasi pagka nagkaroon, monthly rin po yan, di ba?
Oo. Oo.
Or yearly para sa ibang syudad, na pagka meron ka ng kinasama o napangasawa, syempre putol na or hindi na solo parent.
Mm.
So, yun po, maganda hong mapag-aralan talaga. Minsan po kasi nakadepende po yan sa allotted budget din po.
Yes, oo.
Opo. So, alam din po ng bawat syudad kasi kung ilan lang po talaga yung solo parents, di ba?
Mm.
Kung marami po, at bibigyan ng maraming pondo, baka po maiwanan naman ho yung ibang sektor.
Okay.
Opo. Para balance lang.
So, mm. So, ah, ano pa ho ba ang mga mensahe na pwede niyong ipabot sa ating mga mga kababayan at ah, yung hindi mo pa nasabi, at maaari niyo na pong sabihin para sa ating mga ah, botante or whatever ating mga mamamayan dito sa San Pedro.
Mm-hmm. Sige po. Sige po. Ako po, magandang ah, araw po ulit sa inyo. Ako po si Attorney Jamie Yabut Salvatierra po, ang nag-iisang abogadong bukal po na tumatakbo para sa Sangguniang Lalawigan, First District of Laguna, San Pedro. Ah, ako po ay thirteen years na pong abogado. Nagtapos po ako sa University of Santo Tomas ng Economics. Nag-aral po ng abogasya sa San Beda. At habang naging legal consultant po ako ng iba't ibang syudad, no, ng mga iba't ibang politiko, eh, nakapagtapos po ako ng masteral sa U P, Masters in Public Management, major in Local and Regional Administration. So kaya ko naman po pinagmamalaki ang aking mga natapos para patunayan po sa inyo na ako po ay karapat dapat bilang isang board member dahil ang trabaho po ng board member ay tagagawa po ng batas, diba? Legislative po. So makakaasa po kayo Na yung karunungan ko, gagamitin ko po sa kaunlaran ng San Pedro, ng buong Laguna. At uh, doon lang ho tayo sa tama, doon lang ho tayo sa legal, syempre. Muli po, Attorney Jeamie Salvatierra po ang inyong susunod na bukal. Iba naman, bago naman, abogado pa.
Okay, maraming salamat po. Thank you.